Good morning mga ka-riders! Ako nga pala yung Biking Princess. Bago po ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat. Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa Binangonan, doon po sa kapatid ni Sis Grace. Ayan, so nandito kami ngayon sa Cloud nine. Ayan, so papunta kami ng Binangonan ngayon. Ayan, di ba? Ayan, <laughs> nasa Cloud nine kami. Dito sa Cloud nine, dito ang unang dito ang unang pahinga ng mga ri- mga riders na papunta ng Antipolo Church. Tak, tak. Ayan, ito yung mga kasama ko.
Binangonan, Tibagan.
Ayan, Binangonan Tibagan na kami pupunta.
Giant.
Ayan, Team Giant.
Binangonan, Tibagan.
Ayan.
Shoutout pala kay Biani Poki.
Oh.
Shoutout nga pala dyan sa mga kapupo ko, guys.
Behind. Saka si Arthur na mag-iiyaw daw kami sa Binangonan.
Mamaya na yung mga pupo-pupo.
Oh, tapos.
Yes, nag-lunch na kami ng Binangonan, Tibagan.
<laughs>
Kalimutan niyo rin vlogger ko.
Okay. Hello po, sir.
Hindi, ano lang ako, join, join.
Ayun.
O yung mga scam dyan, scam shower boy.
Oy, sticker, bigyan mo si tatay ng sticker.
Opo, tama, tama. Ayan po, marami po tayo dito ang mga kasama.
Please.
<laughs> Ayan po. Ayan, marami po tayo dito mga mga kasabay na mga bikers. Ayan po, sila sir. Ayan po, sila tatay. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo, tay. Ayan, nandito kami. O, dito ang lahat ng unang, pag umahon ka sa Antipolo, dito ang unang relax ng mga bikers. So, ayan. Magkita-kita ulit tayo ngayon. Mamaya-maya lang po. See you on. Bye-bye.
So ayan mga karaydit, dahil sa madadaanan natin ang simbahan ng Antipolo, ah, simba muna tayo kahit saglit lang bago tayo tumuloy sa Binangonan. Ayan, diba? Kailangan muna natin magpasalamat sa Panginoon. So ayan.
Trail, trail. Trail, trail, trail.
Ayan. Dito na kami. Sa bahay ng kapatid ni Sis.
Trail, trail, trail.
Ah, so, ayan.
This is Grace.
Ayan, sa bahay ng kapatid ni Sis Grace. Trail to.
Trail. Hello, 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 hello.
Ayan, mga kasama ko.
Hello mga ka-riding.
Ayan, oh. <laughs>
Shout out King Arthur.
Ayan. Tapos, dito naman, simento na. Ayun, di ba? Ayan, dito na kami.
Uy, ang ganda dito. Hello.
Maganda talaga ang daan.
Hello mga ka-Ridit.
Tapos doon, mas malapit pa rito. Di ba? Kaysa doon.
Nakapunta ka na ba rito?
Ha?
Nakapunta ka?
Hindi ba?
Lang ngayon pa lang.
Kaya mo daw?
Malinis pa yan dati dyan.
Ngayon pa lang.
Doon kami tumutungtong kami sa mga bato-bato. Ay!
Nakaklip yan.
Ay, nakaklip pala.
Punta tayo doon, punta tayo doon, oh.
Ayan, so, bababa kami doon. Ayun o, doon kami. Pababa, ayan. Bababa pa kami. Eh, si Sis Cathy.
Hello! Hello, hello!
Ayan o. So, bababa kami. Buhat bike. Sige. Ayan na. Buhat bike.
Ano yung bata doon?
Ayan. Pasyal tayo dito. Papasyal namin kayo.
Sabi mo si Madam Grace na na pinulikat.
Ayan. Sa sobrang init, natuyo na yung ano ng bundok, oh. Mga, mga, mga dahon. Ay, mga damo. Ayan. Grabe. Ayan. Ayan, dito kami. Dito kami kakain. Di ba? Ang ganda ng kakainan namin. Ayan. Ayan. Ayan, mga kasama ko. Ayan.
Picture tayo doon. Umakyat pa tayo. Kagat, isang kagat lang.
So, ayan, mga karaidit.
Yo, what's up mga
Ayun na, si Ponky, biyahe ni Ponky. Ayan, oh, with matching ihaw-ihaw pa kami.
Magic.
Ayan.
Tubig ko, right?
Biyahe ni Ponky!
Ayan, ihaw-ihaw.
Biyahe ni Ponky!
Then, with matching mango. Ayan, oh, di ba? Tapos meron pa kaming, ano to? Gulaman, oh. Ayan, gulaman, oh. Tingnan nyo ang mango, oh, di ba? Ang sarap. Mamaya na yung food, syempre.
Kinakay pa yan mo eh.
Ayan, maya-maya, nag-ano pa, nag boodle fight kami.
Boodle fight, boodle fight.
Nagpe-prepared pa kami lahat. Ayan po.
Ito magaling makot.
Uy, may mga aso.
Ito magaling makot ng mangga to.
Hindi, hindi po.
Ito magaling, magaling makot ng mangga yan.
Ayan po, shoutout po, te. Ayan, dito, dito.
Ako na mag-
Dito pala kukuha ng mangga.
Ah, mataas.
Yan, hindi, sungkitin mo yan para malaglag siya.
Paano susungkit?
<laughs>
Susukin mo lang. Ayun, nasa taas eh.
Ito.
Ayan niya. Yan, panungkit yan eh.
Ay, ang taas.
Nakalaglag.
Ay, ay pala oh. Ay, nakuha yun na tayo. Isang buong ganun oh.
Basta sa pamakuha ka lang, tumabak.
Ayun. Oh, tabi-tabi po.
Kaya lulubog dyan.
Ayan, oh, si ate, oh, sipag.
Ito tayo oh.
Yan, kunin mo pati yung naka, pati sanga.
Uy! Naku, ate, baka malaglag ka dyan, ha? Te!
Ate, ingat!
Wala nga umakyat eh.
Uy, te!
Sa ano lang.
Ate, mag-ingat ka, ate.
Saan po ba pwedeng umakyat dyan?
Dito.
Ay, dito? Ay, naku po, hindi po ako marunong umakyat.
Umakyat ka na, umakyat ka na.
<laughs> Pasensya na po, hindi po ako marunong.
Wala, hindi naman natin abot eh. Oh, ang layo-layo eh.
Dito mo, ay, ano.
Hindi po ako marunong umakyat.
Pero may akyatan na yun, no? Yung ano, hagdan.
Dalhin nyo na lang.
Ang dami.
Ha? Hindi ko na sa kamay.
Uy, kuya.
Akin na, akin na, akin na, sasalo.
Kuya, ikaw na sumalo, Kuya Roy.
Ako na mas ako na sasalo.
Ayan.
Akin na, sa ate, salain, salain ko.
Ayan po, kumakain ka.
Magaling ako dyan eh.
Ay, ay, kumakain tuloy. Ayan po, ayan oh, ang daming mangga.
Sige, ita mo, ita mo ate.
Ay, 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 nako, Kuya Ray. Kuya Roy.
Sabi siya, ate, umiiti eh.
Kunin mo lang, hindi na pwede pa naman yan.
Pwede yan.
Oo, sayang yan. Ay, hello po.
Hi!
Shoutout po.
Kayo, baba!
Ano po pangalan?
Erlyn, hello!
Ayun. Kayo po, ma'am. Uy, ayun, shoutout po sa inyo. <laughs> Ayun.
Oh, oh, baka malaglag ka ate, hindi kita kaya saluhin.
<laughs>
<laughs> Akala ko si ate nalaglag eh. Hindi ko kaya saluhin yan. <laughs>
Naku.
Yan, yan, yan. Sarap.
Hindi ko nakakala ko siya mo.
Oh, umakyat pa tayo dun, dito lang pala yung daanan.
Dito ang daan, kaya tayo kasi pupunta yung dalawa.
Ang lapot naman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ah!
Kala ko bibili. Saan daw ang daan?
Akala ko doon ang daan eh.
Kaya nga, may daan pala dyan eh.
Ayun oh, ang galing ni ate oh.
Patay, sikat ka na, Ate Ani, may video ka.
Ate, ito oh. Oo, oh, sisip, sisip.
<laughs>
Ate, anong pangalan mo ba, te?
Kada, kadami, kadami follower niyan. Kadami follower niyan.
Ate, anong pangalan mo, te?
Ate Ani yan, Ate Ani.
Ate Ani!
Ate Ani. Ayan, shoutout sa inyo. Siya yung kumuha ng mangga para sa amin. Ayan.
Bahay sa Binangonan.
<laughs>
Eh, pa sa likod mo ni. Dalawa.
Ayun.
Meron pa na nakasayad dun, oh. Ano ba hindi kaya?
Ayun, no?
Oh.
Ang galing magsalo ni ate, ah. Uy, tagasalo naman, video,
Huwag sumubra, sobra matamaan naman tayo.
Ay, ayan.
video mo naman.
Oo nga pala.
Yan, yan, tagasalo. Kala nyo ka.
Tagasalo, videoan niyo.
Ayun, oh.
Kala mo, kaya nyo mag mga bike kayo.
Ang galing din sumalo.
Tama na siguro ito, ang dami na nito.
Doon tayo sa loob?
<laughs> Excuse me po.
Sis, mag, ano ka ng batang mag-aakyat? Para sa isang sako rin, magdadala tayo. Ah, butas ka.
Ang dami nito.
Ang dami niya, no?
Kasi hindi daw siya makakapasok.
May isa kahit nasa ako, magdala tayo.
Pag wala dalang mangga.
Kasi mangga, mang, mangga mo.
Yan eh.
Napakarami, oh.
May hagdan. Yan, sige.
Kahit gulang na yan, nagalaglagan na yun.
Yan, yan, yan. Dahan-dahan lang, ha.
Isang sako. Di may isang sako pa doon na lagayan.
Sumama ka na para...
Ma, mubo siya doon, nabot na lang.
Ala.
Sabi siya, abot na lang eh.
Si ano sis, yung nagnakaw dito.
Ayun o, abot na lang po.
Nakaw dito ako, umiyak sa akin eh. Hindi, sabi mo, para makabawi ka. Umakyat ka doon, kamo, kunan mo kami.
Ano si Ren? Sino ba yan? Sa bahay mo.
Oh.
Ayaw kay Empoy.
Ayan po, sila ate.
Hi! Hi, guys!
Ayan o. Ayan.
White dog!
Ang ganda dito, tahimik yung ano, tsaka malilim.
Ha?
Maraming puno.
Wala.
Okay na.
Ayan.
Ayan pa, oh!
Ay, tuloy. Ayun o, ayun o.
Ay, mayroon doon di ani marami. <laughs> Ay, sa'yo pala yan. Oo. Sino ba? Bago, may bagong na kayo. Wala pa nga eh.
Ah, tama na siguro yan.
Oo, tama na yan. Tama na yan.
Ah! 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 Kaya, kaya, tama to.
Tama na yan.
Hindi naman tayo, hindi naman ako magdadala nito.
Sige, dali mo dito.
Sila lang magdadala.
Nakaluto ka na sis.
Okay.
Ayan, maraming salamat.
Okay, salamat.
Te, salamat po.
Mamaya pa daw kasi.
Ano po pangalan?
Miguela.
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 Ayun.
Miguela in the house?
Miguela and house. Dito pala kami dadaan dapat.
Nandiyan na kayo dumaan. Ma, palayo.
Ayun po, sila nanay. Hello po. Ate, salamat.
Ma, talo na.
Dito po pala may daan. Hello po, tay. Si tatay, oh. Lakas pa ni tatay. Tay, ilan taon ka na, tay? Tay.
Danny, kaya mo kumuha isang sako?
Tay, ilan taon ka na po?
Kaya mo kumuha isang sako?
Ilan taon ka na?
Babaon daw namin.
eighty-six po?
eighty-six.
Wow, eighty-six na si tatay. Malakas pa. Shoutout po, tay. Ayan. Ano pong pangalan, tay? Ano pong pangalan niya?
Hernando.
Hernando. Ayan, si Tatay Hernando.
Hernando Petit.
Oh, salamat po, tay. Si Tatay Hernando, eighty-six years old na. Malakas pa. Ayan, di ba?
Mataas yung ano, yung mangga, hindi naabot, hindi na naabot.
Ayan, so.
Mataas yung mangga.
Guys, magbubudel fight kami.
Ayan si Ern. Dala-dala yung pakbet.
Kaya ko yung pakbet. Pak na pak, bet na bet. Uy, dito pa. Oh. Pak na pak, bet na bet.
<clears throat> Ayun, oh. Budol fight kami dito ngayon. Ayan, oh.
Hello po. Makulit eh. Pasensya na po kayo tayo, makulit kami.
Wow. Ang sarap. Gusto ko yung piniritong talong na may toyo. Wow, ang sarap niya.
Oh, yung isa, kunin niyo na isa.
Ayan, tama yan. Pa palamigin.
Wala na pala dito.
Ayan ang puto. Ano yan?
Ensaladang talong.
Ay, oh my gosh. Ang mga paborito ko nandiyan dyan, oh.
Ah, nag-abala ka pa, Ate Marilyn.
Ayan, oh.
Sabi ko sa'yo, ikaw naman talaga.
Ensalada, oh.
Sabi ko, Biko, sa Ate Marilyn. Ang ganda pala ni Ate Marilyn.
Uy, ito, favorite ko yan, oh.
Wala.
Favorite ko yan.
Oo, lahat favorite mo.
Hindi lang ito.
Te, te, marami pa kayong corned beef.
Except to, ayaw ko yan.
Masarap eh.
May corn beef. Kunti lang tong Niluto mo? Ito lang?
Ay, naku, magtira ka na.
Pinapak na niya, no.
Plastic labo, may plastic labo.
Huwag nyo na niya para ano.
Kailangan, kailangan pa naman yan kasi magagalit yung... Magagalit.
Tatanggalin ko na to, tuwi ko na. Masarap talaga itong corned beef na to.
Kakain na kami.
Ay, mainit pa.
Sis, yung tutong. Iwalay mo yung tutong. Sa akin yan. Sa akin yung tutong. Sarap yung tutong.
Ayan.
Sa'yo. Hati tayo dyan.
Sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Kainan na, budol fight. Wow, meron pang biko.
Kanin pa yan.
Oh, di ba may biko pa?
Yan, tutong.
Dito! Ano ilalagay? Kain tayo.
Yun.
Diyan din sa gilid. Sa gitna, sa gitna.
Ayun oh.
Ano? Alisin kaya muna to.
Sausawan,
Mahaba. No, lagay natin dun sa bangko.
Yan.
Ayan oh, di ba? That's it na kami. Ayan, si Nico, si Kuya Roy, si Punky, biyahe ni Punky, si Kuya Ray. Ito yung bago, si Mark.
Yan yung, yan yung pumalit kay Tabio.
Mark.
Siya yung pumalit kay Octavio.
Ayan, si Sis Anne.
Masarap na matulog, guys.
<laughs> Ayun oh, si Lai.
Busog na.
At saka si Jazz na parang dito lang nakatira.
Kumuha, naka, hindi nakatingin.
Diba?
Ah, hindi. Alam na eh.
Ah.
Sorry.
Yes.
Ito naman, si Sis Grace. Tapos ito naman yung kapatid ni Sis Grace.
Kain, guys!
Yan, magkapatid sila.
Kain tayo. Mm. Yung pinuntahan namin dito sa ano, yung inabala namin.
Yan. Sila yung nagasikaso sa amin dito.
Kain tayo.
Nako, maraming salamat po sa inyo.
Kaya punta-punta rin kayo dito pag gusto niyo rin pumunta dito.
Punta na kayo dito, pwede naman.
Ano, papaluto lang kayo dito sa kanila.
Welcome kayo. Mm.
Pwede kayong pumunta dito.
Ayan oh.
Welcome.
Ayan oh, tingnan nyo. Parang ginera namin dito yung pagkain, <laughs> di ba? Ubos! Ayan.
Simot talaga.
Ayan po yung mga kapitbahay din nila. Maraming salamat po at maraming salamat din po sa pagkain at saka sa mangga.
Mga na, mga nag-abala.
Ayan.
Saka sa, saka sa Biko, Biko.
Eh, mangga. Pakita mo yung mangga.
Ayan oh, may biko pa. Ayan, di ba? Ayan. So, ayan mga karaidit. Katatapos lang namin kumain. Ang saya dito. Nagbudol fight kami. Oh, ayan.
Hey!
<laughs> Di ba yung mga kasama ko? Ayan. Sarap na sarap kami kumain, di ba? Kita nyo kanina yung ano namin. Sa budol fight namin.
Ano, nag-comment ka.
Ayan, di ba?
Ay, kaya, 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 kaya.
Ay, sis, bulong ka ng bulong dyan.
<laughs> Ayan.
Oh, ay, mga bundok po yan. Oh, mga bundok. Alam naman namin bundok yan.
Oo, oo, kulit nila.
<laughs>
Sabi niya, ay, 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 may mga bundok po dito, may mga bundok dito.
Bulong ka ng bulong.
Ito, bundok pa rin, bundok pa rin. Ito, bundok pa rin. Lahat bundok.
Si Kuya Roy. Si Kuya Roy, oh. Ang kulit. <laughs> Ayan.
Ayan po, bundok po yan, bundok po yan. Ayun, bundok po.
So, dahil sa <clears throat> dahil sa tapos na kami kumain, tapos maya-maya pa kami alis, pero dito ko na po tatapusin ang aking vlog para sa araw na ito. So, bonding ng Team Giant dito sa may Binangonan, Rizal. So, maraming salamat po at maraming salamat din po sa mga nag-asikaso sa amin, sa kapatid ni Sis Grace at saka sa mga kapitbahay niya. Maraming maraming po salamat sa inyo. So, magkita-kita tayo. See you on my next vlog. Bye-bye! Hello! Shout out!
Hello po.
Ah, shout out sa'yo, sir. Ano pangalan mo?
Pancho Cortez.
Oh, baka may shout out ka.
Alin po?
Baka may shout out kang iba.
Shout out C C N.
<laughs> Okay.
C C N lang malakas.
Oh, thank you, sir.
<laughs> Thank you po.
O, kita mo ba yan? Kita mo yan?
<laughs>
Pala, ah.